Gantong rotor yung madalas ko naririnig dati nung panahon ng pandemic. Ito nga pala ang disc brake rotor ng SRAM, mga paps. Ang size nito ay 160 mm at may kasama na din siyang tornilyo. Bali papalitan ko na kasi yung rotor sa harap ng T-Reach. Sumasayad kasi siya sa brake pad dahil bengkong. So kailangan muna natin tanggalin tong wheelset para mas makabit natin siya ng maayos. Tapos gagamit lang tayo ng allen na kasize ng mga tornilyo at ikutin natin paluwag. Madalas talaga kapag stuck pa yung rotor ng bike, doon nagkakaroon ng problema. Kapag okay na mga paps, pwede na natin ikabit itong SRAM na rotor. Sa paglagay naman ng tornilyo, kailangan star pattern para mas maganda yung lapat niya dun sa hubs at maiwasan yung pagkabengkong ng ating mga rotor. Tapos gumamit lang ako dito ng torque wrench para maset natin sa tamang higpit. At chino, suabe, pogi pala ng rotor na to. Ito yung sinasuggest sa akin na magandang rotor nung naka-disc brake pa ako na RB. Meron nga din palang 180 mm yan at 203 mm. Dati ang mahal ng bentahan nito pero ngayon mabibili mo na lang siya ng wala pang 200 pesos. Kung interesado ka nga pala dito, ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket yung shop kung saan nyo ito mabibili. Yun lang, ride safe palagi!